Hello, hello, magandang umaga. Ayan, hello mga followers ko, viewers. Ayan po, magigisa po ako ng kamatis, sibuyas, bawang. Ayan. Uh, inuna ko muna gisa kasi magluluto po ako ng gulay. Ayan po yung aking, ayan po yung manok sahog, tapos ayan sayote. Ayan po ang aking lulutuin ngayon, ginisang sayote. Ayan. Hello, hello po mga amiga. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan. Gisa-gisa ko muna. Ayan, lalagay ko na yung manok. Gisa ko na. Ayan. Ayan, lalagay ko na yung manok kasi madali naman pong ano yung sayote kasi maninipis lang po ang hiwa niya. Ayan. Maninipis lang po, madali namang maluto po yan. Ayan. Ayan po ang aking niluto ngayong tanghalian. Ginisang sayote po mga amiga. Ito yung sahog. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan. Tuloy lang ang paghalo. Ayan. Palalambutin lang yung manok. Ayan. Tsaka mamaya ko ilagay yung gulay. Ayan lang po. Ayan po. Ayan, maraming salamat sa panonood po. Ayan ang aking nilutong gulay ngayon. Ayan. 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 Gulay. Ayan. Ayan.